Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagawa nga na po ulit ng trade ang Atlanta Hawks ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Seth Curry. Matapos lamang nga po mga katrops na makuha ng Atlanta Hawks si Zaccharie Risacher bilang number one overall pick sa nagdaang twenty twenty-four N B A Draft, ay nakapagdesisyon na nga po ang kanilang front office na simulan na nga po ang pag-rebuild ng kanilang lineup ngayong offseason. At pinatunayan pa nga po nila ito nang tuluyan na nga po nilang i-trade si Dejounte Murray papunta sa New Orleans Pelicans, kapalit sina Larry Nance Junior, Dyson Daniels at dalawang future first round pick. Yes, kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, halos hindi rin naman nga po masyadong kagalingan ang mga players na nakuhang kapalit ng Hawks kay Dejounte Murray. Gayong ang purpose lamang nga po ng pag-trade nila sa kanya ay para lamang makakuha ng mga future first round pick para magamit nga po nila ito sa pag-rebuild ng kanilang lineup sa mga susunod na taon sa N B A, since magagamit nga po nila ang mga yan sa pagkuha ng magagaling na batang players. Kaya dahil nga po sa ginawang ito ng Hawks, ay malaki na nga po talaga ang posibilidad na isusunod na nga po nilang i-trade ang kanilang superstar guard na si Trae Young sa ibang koponan na makapagbibigay nga po sa kanila dito ng napakaraming future draft picks. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Seth Curry. Napag-usapan na nga po natin mga katrops na puro nga po shooter, guard at forward ang mga kinuhang player ng Lakers sa nagdaang twenty twenty-four N B A Draft. Kaya hiling nga po ng kanilang mga fans na kumuha na rin naman nga po sila ngayon ng isang bagong big man o center para mapalakas ang kanilang frontcourt. Ngunit maliban nga po sa pagkuha niyan ay mas prioridad nga po talaga ng kanilang head coach na si J J Redick ang pagkuha ng mga bagong sharpshooter sa loob ng free agency market. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, isa na nga daw po sa mga shooter na pwede na nga po nilang kunin ay walang iba kundi si Seth Curry na tuloy nang naging isang ganap na unrestricted free agent matapos nga po siyang i-waive ng kanyang kupunan na Charlotte Hornets. Kaya dahil nga po dyan ay maaari na nga po talaga siyang kunin ng Lakers sa lalong madaling panahon. Bali nag-average na naman nga po si Seth Curry last season ng nine points, two rebounds at one point eight assists per game sa kanyang thirty-seven point two percent shooting na mapapakinabangan talaga ng husto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.